Sa gitna ng issue sa West Philippine Sea, mariing itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang nag-utos na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Si Daniel Manalastas sa detalye. Rise and shine, Daniel.
Mariing itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinag-utos niya noon na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Una nang idinawit din ang mga dating Pangulo sa issue. Una nang itinanggi ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at kampo ni dating Pangulong Joseph Estrada na inutos din nila ito.
They're dreaming. I did not discuss anything about territory. For one, what is there in the map is ours. Yung Sierra Madre, sabi ng Pilipinas, ay atin, yung area na yan. So, let it just remain there. Kung ako, magdala ako ng maraming barko sa Navy na sira-sira na, butasan ko yan doon. Iwan ko, mas ilayo ko pa ng konti. Parang buffer zone. So that there can be no issue about what we are claim. I would not, I said I would not give an inch actually.
Sa 10-dash line map na inilabas ng China kamakailan, tinabla rin ito ng dating Pangulo. Magkaibigan daw sila ni Chinese President Xi Jinping. Pero ibang usapan na kapag teritoryo ng Pilipinas ang nakataya at biro ng dating Pangulo.
Kung maaari lang, ako pa yung mag-agaw. If I were to have my way, I'd rather expand it until the shores of India and we'll defend it to death if need be. Atin yan eh.
Dahil tatlong presidente na ang nagsasabing hindi nila ipinag-utos na alisin ang BRP Sierra Madre, tingin ng ilang senador.
Itong China is already delusional and they're always lying. We cannot trust them anymore. 'Di ba? So probably ano lang to nila pampagulo. We have to be as one as Filipinos in protecting our territorial integrity, in fighting for our sovereignty.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.